Good morning, uh, Pilipinas! Ako po si Joe Olea sa Joe T V Philippines. Ah, magandang magandang uh, umaga po, Luzon, Visayas, Mindanao. Ah, ito pong ating programa na magkape-kape muna sa umaga. Abay, ah, ah, nagpapasalamat po tayo sa mga sponsor, ika nga. Alam niyo, napakasarap po ng kape talaga. Ika nga, alam niyo mga kababayan, kapeng barako. Ito po, yeah. Sabi nga, magkape-kape po muna tayo sa umaga. Alam nyo uh, mga kababayan, uh, sa lahat po ng uh, nakikinig at nag-subscribe uh, sa Joe T V Philippines at uh, Joe Olea Facebook, alam nyo, uh, napakasarap po ng uh, pakiramdam nang ikaw ay uh, paggising mo sa umaga, abay uh, wala kang nararamdaman, wala kang uh, sakit, ligtas ka sa ano paman, at ikaw ay, uh, sabi nga ng ating mga kababayan, meron kang tinatawag na peace of mind. Yan. Alam nyo, yan ang pinaka-importante. Kaya, paggising na paggising po ninyo sa umaga, abay, magpasalamat po kayo sa ating Panginoong Diyos, sa ating uh, tagapaglikha, na tayo po ay uh, meron pang hininga. Bago po uh, tayo ay uh, pumunta sa ating uh, mga trabaho, ano pa man po ang ating uh, mga pinagkakabalahan, ay kailangan po tayo ay uh, magpasalamat muna. Unahin po muna natin ang uh, Panginoon, ang ating uh, dakilang lumikha, ang Diyos, na manalangin o magdasal. Ano pa man po ang ating mga religion, ika nga, ang pinaka-importante po doon ay uh, wag po nating kalilimutan na uh, magpasalamat dahil po sa ating uh, hininga at uh, wala po tayo sakit, uh, ligtas po sa lahat ang ating mga minamahal sa buhay. Yan ang ating pong paalala sa lahat ng ating mga kababayan sa buong mundo, hindi lang po sa atin dito sa Pilipinas. Alright, uh, by the way, uh, marami po tayong uh, dapat uh, balangkasin o dapat uh, pagtuunan ng pansin. Napakarami po talaga na issue uh, dito po sa ating uh, bansa, sa Pilipinas. Pero ito naman po uh, mga isyong ito ay uh, kaya po ito ng mga uh, nandyan sa gobyerno o nandito sa ating uh, sa, sa Senado, sa uh, dito sa Kongreso. At uh, sana po ay uh, uh, sila ay makagawa ng mga mga karapat-dapat sa ating mga kababayan. At ay uh, samantala mga kaibigan na uh, binabati po natin itong ating uh, kaibigan na kasamahan sa media, si uh, uh, Sir Bernard, uh, Bernard uh, Fabian Bautista ng uh, Pangasinan. Alam nyo mga kababayan na uh, laki po ng ating pasasalamat at uh, yung pagtanggap sa atin dyan sa Pangasinan. At hindi lang po yan, kay uh, uh, Dato Alan, yan. At, uh, nagbigay po sa atin ng uh, panayam at uh, uh, hindi lang yon yung kanyang oras, pati po sa kanyang may bahay at lahat po ng mga Muslim community sa Pilipinas, hindi lang po dito sa, sa Manila o dyan sa Pangasinan, kundi dyan din sa Mindanao. At uh, itong ating uh, kaibigan na tumatakbo bilang councilor ng uh, uh, dito po sa uh, bandang uh, Binmaley, Pangasinan, si uh, running for uh, Councilor uh, Ma'am uh, Carla. Yan. Uh, good morning, good morning po Ma'am uh, Carla. At uh, tayo po ay uh, magkape muna, ika nga sa umaga. At uh, tayo po, ito, ito, magkape po muna tayo. Samantala mga kaibigan, uh, huwag niyo pong kalilimutan na uh, tingnan yung ating mga lalaban sa uh, darating na halalan. At uh, busisiin kung sino po yung mga dapat at kailangan nating uh, ilagay sa ating balota. Yun ba ay uh, karapat-dapat sa mga posisyon na kanilang uh, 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 hinahangad itong uh, twenty twenty-five uh, midterm election. Ika nga. At uh, isa pa dito, uh, mga kababayan, uh, kinukumusta natin ang ating kaibigan dyan sa Department of uh, uh, Transportation and Communication o D O T R, si uh, Sir uh, uh, Jerry Padilla. Yan sir, uh, kumusta po yung mga taga D O T R? Uh, regards po sa inyo mula po dito sa Joe T V Philippines. Kami po ay uh, bumabati ng magandang umaga at magkape po muna tayo. Ika nga, yan, kape, kape. At uh, yan ang pinaka-importante. At hindi rin po natin uh, kalilimutan ang ating uh, napakabait at butihing kaibigan na tumatakbo po siya sa pagkasenador ay uh, siya po si uh, uh, Attorney General Arnel Escobal. Siya po ay tumatakbo sa Partidong Maharlika at independente, ika nga. Talaga nga, sabi ko nga sa kanya nung kami ay magkausap, eh uh, qualified siya sa kanyang uh, tinatakbuhan bilang uh, isang uh, senador dahil uh, abogado na, general pa. Siya po ay nagsilbi sa Philippine National Police ng uh, mahigit uh, thirty-eight years mahigit ha, na nagsilbi ika nga sa pagiging uh, pulis. Uh, siya po ay uh, Major uh, General at two-star po ito. At uh, sabi nga, uh, talagang uh, uh, meron po siyang magagawa sa ating mga kababayan kung siya po ay maluklok sa kanyang uh, hinahangad na posisyon bilang senador. Dahil ang kanyang pong priority ang ating mga kababayan na naghihirap, lalo na po sa mga remote areas na talagang uh, yung iba ay uh, hindi na po inaabot ng mga programa ng gobyerno. Ito pong si uh, Attorney General uh, Arnel Escobal ay siya po ay nangako kapag siya po ay uh, naluklok sa kanyang uh, hinahangad na posisyon, kalahati po ng kanyang sweldo sa pagiging senador, abay uh, ibibigay po ito sa mga charity. Kaya uh, hinahangad po natin at uh, ano po ang ating uh, tatandaan mga kababayan. Abay uh, doon tayo sa tao na nangangako at uh, sabi nga, uh, malaki po ang potensyal ng kanyang magagawa sa ating uh, gobyerno o sa ating mga kababayan dahil uh, siya po ay uh, nagtapos sa uh, iba-ibang eskwelahan. At uh, hindi lang po dito sa Pilipinas, hindi lang po sa Philippine Military Academy, kundi uh, doon pa po sa uh, University of Oxford sa United Kingdom. Abay, uh, kailangan po talagang uh, magamit, ika nga, yung kanyang pinag-aralan at uh, para po makatulong sa ating mga kababayang uh, Pilipino. Kaya sabi nga, ito nga darating na eleksyon, abay, uh, kailangan po natin na uh, mag-isip. At uh, hindi lang po sa mag-isip, kundi busisiin ang bawat kandidato na ating uh, bubutuhan. Hindi po ay porkit tayo ay uh, mabigyan ng kaunting uh, uh, pampadulas, ika nga, yun na po. Abay, uh, tayo po ay magsisisi, ika nga, sa uh, anim na taon na kanilang pagkaluklok kung tayo po ay uh, hindi uh, mag-aaral o bubusisiin, ika nga, ang bawat kandidato. Kailangan po ibusisiin muna natin para po ay uh, uh, makasiguro na tayo po ay okay. So maraming maraming salamat po at uh, pag-iingat po kayo palagi. At sabi nga, magbabalik po tayo Ah, bukas sa ganitong oras, ganitong ah, ano, ah, itong ating palatuntunan na magkape-kape po muna tayo sa umaga. Ang inyo pong lingkod at makakasama palagi araw-araw mula Lunes hanggang Lunes, si Joe Olea. Ha? Ah, huwag niyo pong kalimutan na uh, like and uh, subscribe and share. Maraming maraming salamat po at mabuhay po tayo, Pilipinas.